Ibang klase na ang mga nakawan ngayon. Huwag tayong babanggit ng pangalan ng airline company, ah. Basta ito po yung sinakyan ni Arci Muñoz na nasa business class pa siya, nawalan siya ng card niya.
Mm.
'Di ba? Yung ATM card niya nawala. Oh.
Kaya nga, eh, ang bilis 'no, grabe. Biruin mo katabi niya pa yung bag niya, biruin mo. Ano ba yun, anong nangyari?
Nakita raw. Napansin daw niya, nakita raw niya nandun na daw sa ano, eh, samantalang nasa tabi siya ng window.
Hmm.
Nakita niya nandun na sa parang daanan.
Ay, oo.
Meron daw kasing nasa aisle na. Kasi daw may lalaki daw na ano, parang tumayo doon, akala mo may hinihintay. Eh, nakakita yung isang porinero, nakita siya ng ano, sabi niya, "Bakit mo ginagalaw ang bag na yan? Iyo ba yan? Anong gusto mong kunin diyan? Ba't mo ginagalaw?" Ayun, medyo na ano yung lalaki, na alarma. Tapos hindi naman tiningnan kasi ni Arci. Basta tiningnan lang niya, yung andun pa rin naman daw yung mga gamit niya. After 2 days, my God, sabi nga ni ano, si Matar, sabi nga ni Wating-Wating, meron nag-report sa kanya, buti na lang daw ang taga-BDO nakakuan agad na ano tawag dito?
Yun. <chuckles> Na-notify kaagad siya, oo.
Na-notify at walang nakuha. Isipin mo yun, di ba?
Hmm.
Ala na, ibang klase na hanggang eroplano. At ang ganda-ganda raw ng bihis nung lalaki.
Oo.
Branded pa ang mga suot.
Ay.
Ano ba yan?
Totoo ka nanay, ang mga magnanakaw na ngayon talagang level up talaga to the highest para hindi mo pag-iisipan talaga, namumuhunan na rin.
Mm. Oh.
<chuckles>
Oo, namumuhunan. Isipin mo naka-business class pa. Oh, sa ere na ang nakawan.
<chuckles>
Paano ka ngayon magtataka yung mga riding in tandem na may naglalakad maghahablot ng bag o ng cellphone. Ano yan? 'Di ba walang-wala yan. Sabi nga ni Juris Doctor Channel, sa panahon ngayon walang pinipiling lugar ang mga kawatan.
Totoo.
Pag may opportunity, susugod yan kahit anong oras. Ingat, Miss Arci. Looks can be deceiving.
Hmm.
Looks can be deceiving po. Oo, yung mga nakadamit ng maayos na maayos, branded ang mga suot.
Mm.
Bakit? Pagka ba branded ang suot, hindi na matinggersi, di ba?
Ayun, correct.
Eto naman, nanakawan na nga si Arci Muñoz, di ba?
Hmm.
Nanakawan na ng card, nabiktima na. Eh, alam mo naman siyempre, may mga bashers na hindi talaga makapagpigil ng kanilang mga komento. Yung itsura naman niya ang inaano, kaya daw siguro siya nanakawan kasi hindi na siya makilala.
Correct.
Yung mga gano'n, yung hindi na raw makilala itsura niya.
<chuckles>
Ano naman kinalaman ng mga salamat po doktor sa nakawan, di ba?
Grabe din talaga yung mga comments, iba na yung biktima na yung tao, double biktima pa nila sa ano, pagkokomento ng itsura, grabe.
Mm. Oo, grabe, grabe talaga.
<chuckles>
Naku, eto na, yan na nga ba sinasabi ko. Alam ko kapag napag-usapan niya nakawan na yan sa ere, tiyak na mababash pa rin si RC dahil sa kanyang itsura. Hindi naman kasi maitatago yon.
Ayan na.
Hindi maitatago ang itsura niya kahit pa sa ibang planeta siya magpunta. John, talagang hindi masarap ang naging pananghalian mo.
<chuckles>
Oo, kahit daw sa ibang planeta eh. Oo, makikita pa rin daw na nagbago itsura. Naging biktima na, oh, di ba?
Grabe.
Nakakaloka naman. Hay nako, talaga rin naman, Arci Muñoz.
<clears throat>
Dapat kasi mag-ingat ka na sa susunod, hindi ngayon at naka-business class kayo, daig nyo na ang nasa economy. O ayan, nanakawan ka tuloy.
Correct.
Ayan, na ano na, pati na posisyon sa eroplano. Kung nasa business class ba, first class o economy.
<chuckles>
Sabi nga nung, di ba sinabi ko yun sa SNN, bakit? Kapag lumapag ba eroplano, naiiwan ng kalahati? Yung mga nasa economy ba, nasa ere pa at nakababa na ang mga nasa ano, business class? Hindi naman ah. Sabay-sabay pa rin tayong bababa. Di ba? Parang ganon.
Totoo.
Mm.
Pero ito Nay, nagmaganda ng loob nga ito si RC para sa ating lahat ng mga kababayan para maiwasan at hindi mangyari sa inyo, ta's gaganyanin pa niyo, grabe kayo.
Oo. Oo. Kumbaga, nagbigay na nga po siya ng ilang paalala na kung sasakay man po tayo sa eroplano, dapat po ay mag-ingat tayo dahil kahit po sa ere ngayon talaga ay may nagaganap ng nakawan.
Mm. True.
Meron na pong ganyan. Kumbaga, yan po ay kanyang ipinost bilang babala, bilang paalala sa mga kababayan natin, lalo na yung mga madalas magbiyahe, na iingatan niyo po ang inyong mga iniingatang ari-arian, lalo na katulad yan, yung mga bags ninyo.
Mm.
Sino mag-aakala na nadukot na pala yung kanyang card, di ba? O at nagamit na pala, mabuti na lang at agad-agad na nai-alarm, di ba?
Correct.
Sa bangko.
Correct.
Nakakaloka, grabe.
<chuckles>